Ayan na. Iniihaw na yung iniihaw na yung hito. Sarap niya, no? Uy, ang ingay mo. Ano ginagawa mo dyan? Gumagawa siya ng spacer. Spacer yung ginagawa niya. Tapos yung mga yan, nagpuputol. Gamit ang acetylene. May baga ba pare yung ano uling mo?
Oo, may
Parang walang baga eh. Sarap niya, no? Lalaki din eh, no?
apat.
Naga na sila kanina. Papano? Naga na sila kanina. Para magluluto. Ay, hito.
Hiwa-hiwa kasi.
Oo nga, dapat di niya iniwa-iwa eh.
Oo.
Eh, tatlo.
Hmm. Laki din eh, no? Wala pang ulo yan. Tinanggal na yung ulo niyan.
Yung kaya ano, dala ni Anthony, puro ulo. African hito. Puro ulo lang.
Saan galing?
Sa restaurant, sa bayaw niya.
Ah, niluto. U u u ulam nila mamaya.
Niluto ni Kajun. Oo, puro ano lang yun, sir, puro ulo.
Sarap yun.
Wala naman laman yan eh. Puro ulong hito.
Hindi, meron din yun.
Hindi, ang lalaki.
Meron din yun. Basta yung, yung malayo yung putol.
Mga ganito niya, oh. Yung sa likod nun.
Sarap din yun.
Malalaking hito.
May nagdala sa akin dati ng gano'n. Inadobo ko sa gata. Sarap din eh.
Malalaking hito. Pang restaurant pa pala, dala ni Anthony. Kanina, ano, pinaluto ko yan, kay Anthony. Pinaksiw niya na yun.
Oh, bamantika na.
Alam siya padagmantika. Paborito ko yan eh. Hito. Tsaka pusit. Masarap din pusit.
Oo.
Minsan nga pare, mapapayaw. Kaya lang kasi pare ang pusit pag sumobra sa ihaw, matigas.
Ihaw.
Kailangan alalay lang din yung luluto. Sarap niya, no?
Buhos mo to, pre. Kutsara. Wala po, kutsara.
Ah, pare.
Pampalasa rin.
Ah, ah, the best. Kabalo, aka na. forty na.
Merienda na.
forty. Andun sa'yo. thirty kasi mahal ang gata. thirty-eight ang gata.
thirty, fifty.
Ah, ang gata, thirty ka ba?
Bulangan mo pa ah.
Sir! Sir, pero, mangkok mo, sir.
Huwag na, huwag na, huwag na pare. May all mountain.
Ay, hindi pwede. Tatapon ko yung tasa mo.
Nahati oh.
Ate.
Ayan.
Ito, sinigang yun.
Oo nga, no. Putol, no.
Hindi, mangkok mo.
Huwag sana maputol.